Hello guys! Welcome back sa Usapang Loan at Online Lending. Sa video na to pag-usapan natin muli itong PESOGO. Actually, nagawa na natin ito ng review twenty twenty-two. Pero kailangan nating uh, i-refresh ang lahat na mayroon palang ganitong app at uh, ano ba ang nagbabago sa kanya mula nung pinakilala natin ito or ni-review natin noong twenty twenty-two. So twenty twenty-three na tayo ngayon, mahigit isang taon na. So mayroon ba talagang nabago? Dahil ang review po natin dito kay PESOGO noon ay uh, loan shark ito, although rehistrado naman siya sa Securities and Exchange Commission, then data privacy violators pa. So after one year, may nabago ba sa kanya? Malalaman po natin yan mayat maya. At bago natin ipagpatuloy ang ating talakayan, uh, inanyayahan ko muna kayo sa pag-subscribe sa Usapang Loan at Online Lending para palagi kayong updated sa mga bagong uploads namin, lalo na sa mga reviews ng iba't ibang online lending app na ngayon po ay parang hindi mapipigilan ang, ang pagdami nito sa Play Store, at yung iba nga ay nag, uh, uh, gumawa na sila ng sariling website nila, mayroon na din sa App Store at mayroon na din sa A P K. So iba't ibang paraan na lang ang ginagawa ng mga online lending app, lalo na yung mga loan shark, para ano pa din, uh, uh, makapang Uh, biktima pa rin sila ng mga kababayan natin na yung mga inosenteng walang kaalam-alam, walang kamuwang-muwang pagdating po sa mga experience with uh, online lending app, lalo na sa mga loan shark at mga data privacy violators. So ang iba pilit tinatago yung mga background nila. Pero uh, again, nandito po tayo para isiwalat yung mga ginagawa nila para din po magkaroon ng idea ang ating mga kababayan at hindi po sila Uh, mabiktima at hindi po mabaon sa utang. Gaya ng sinabi natin palagi, ang mga online lending app ay halos uh, ninety-nine point nine nine percent ay wala talaga makakatu-, ma-, wala siyang maitulong sa finances o sa budgeting ng uh, bawat pamilyang Pilipino, na kung saan yung una, taliwas ito sa uh, nilalagay nila sa kanilang mga advertisement na ano daw, uh, mababa lang ang interest, tapos walang processing fee. Pero pag na-approve ka na at ready na yung ano mo, yung loan mo to disburse, doon na mag-, malalaman na ang dami pala nilang binabawas. Yung mahabang term na sinasabi nila sa ads ay seven days lang pala ang totoong ano term na ibibigay nila sa inyo. So again, uh, ang PESOGO po hanggang sa ngayon ay hindi pa rin nagbabago. Loan shark pa rin siya. O, loan shark pa rin. And by the way, si PESOGO ay under po kay Dolphin Lending Investors Incorporated. Makikita niyo po dyan ang kanilang uh, registration number at ang kanilang Certificate of Authority. Pero sa atin dito sa Usapang Loan at Online Lending, hindi po sapat ang pagiging uh, S E C registered niya na masasabi at pwede na nating ma-recommenda ang isang online lending app na pwede nating uh, utangan o pwede nating uh, masandalan sa oras ng ating pangangailangan sa pera. So pag sinabing loan shark, ang uh, Mayroon itong mga ano, mayroon itong mga uh, hidden na mga fees na hindi po nila sinasabi sa mga ads or sa mga description ng kanilang uh, uh, app sa Play Store. So ang laki po ng binabawas nila as processing fee, no, halos kalahati po sa inyong approved loan, then nagpapatong pa sila ng interest at babayaran mo, babayaran mo ito within seven days. Mahihirapan ka talaga pag napasok na kayo sa mga online lending app para makalabas. Lalo na kung ang ginawa nyo pong estilo ay yung tinatawag nating tapal system at reloan system. So kung ginawa mong tapal system, ibig sabihin, uh, hindi ka, parang hindi mo na kayang bayaran yung uh, utang mo sa darating na due date, kaya uutang ka sa ibang O L A. So magdoble-doble na ngayon ang iyong hahabuling uh, halaga para mabayaran niyo po ng buo, dahil ang mga online lending app na Loan Shark ay hindi po pumapayag na mag-partial po kayo sa kanila na wala pong uh, mangyayari doon sa inyong loan balances. Ang partial ay maaaring tatanggapin nila pero hindi po ito makakaapekto sa inyong loan balances. Tutubo at lalaki pa rin siya kinabukasan. So wala pong kwenta ang uh, pag-partial, kundi masisira lalo ang inyong budgeting at ang inyong financial status. So kami po ay hindi namin nire-recommenda na kayo po ay mag-partial sa mga loan shark. Sa Tala, sa B L Ace pwede, pero sa ibang mga online lending app, wag, wag niyo pong gawin. Mas lalo niyo lang uh, ipapahamak yung sarili ninyo, mas lalo kayong mababaon sa utang. Then bukod doon, ang kanilang uh, sinasabi na ang kanilang uh, mga term ay abot ng uh, ninety-one to one hundred eighty days, hindi po totoo, kundi seven days lang po ang binibigay nila. So uh, thirty to thirty-five siguro pwede pa, pero yung uh, seven days hindi talaga siya advisable na kayo po or uutang kayo sa isang O L A na mayroong ganong uh, term sa, sa loan. So si PESOGO, although mayroon na po silang pesogo V I P, kapag kayo po ay good payer daw, ipapasok kayo doon or pwede kayong mag-apply doon sa pesogo V I P, pero wala naman pong pinagkaiba doon. Very slight lang po. Siguro doon sa interest mayroong konting difference at doon naman sa term, pero hindi po ganun kalaki. Eh, ang uh, masaklap doon, ang PESOGO at pesogo V I P, kayo po kapag hindi uh, uh, tumupad sa inyong sinasabing, uh, I mean, yun sa due date na hindi niyo po nabayaran siya ng uh, full, malalagot kayo kasi gagawa po sila ng paraan na ang inyong uh, personal information ay ipo-forward po nila sa uh, third party collectors, at ang mga third party collectors po ay uh, sa mga hindi po alam, sila po ay gumagawa ng uh, paraan para masingil kayo. Puwersahan po yan. Puwersahan, hindi pwedeng uh, mapakiusapan.
Kung uh, uh, tatawag or magte-text kayo sa kanila, mas lalo lang kayong uh, masasaktan dahil uh, ang treatment nila sa inyo ay para kayong magnanakaw. Oo. Uh, akala mo ay mil- million-million yung ninakaw mo sa kanila. Kung makapagsalita sila sa inyo ay talagang below the belt. O kung uh, hindi pa talaga uubra yung mga follow-up at ginagawa nilang panghaharas, doon naman sa pamamahiya. So ipapahiya kayo sa lahat ng inyong mga contacts sa inyong phone book. Lahat ng mga numbers po ay makakatanggap ng text at tawag at uh, pagsasabihan nila na kayo po ay isang scammer, babaliktarin nila, then ginawa niyo po silang uh, uh, co-maker mo, which is hindi naman totoo. So gawa-gawa lang talaga nila yan para magalit yung mga uh, kakilala mo na nasa inyong phone book, magagalit sa inyo dahil ikaw ba naman, kung hindi daw kung hindi ka daw magbabayad, sila ang may pananagutan na magbayad sa utang mo. So sino hindi magagalit dyan? Pero again, gawa-gawa lang po nila yan para ikaw po ay ipapahiya sa lahat ng mga kakilala mo. Uh, pag hindi pa rin uubra, doon na naman ang pambabanta. Pambabanta at pananakot, magkasama po yan. Ipopost ka sa social media, tapos mag-comment uh, sila or uh, maggawa uh, sila na, or uh, mag-comment sila sa mga page na kung saan siguro kilala ka, like barangay or sa bayan, or uh, punta din sila sa mga groups ng uh, nakapangalan sa inyong barangay or pangalan sa inyong bayan. Yan. Tapos, uh, gagawa sila ng G C, ipapasok nila mga kaibigan mo, ipapasok ka nila doon at ipapahiya ka. Ilalatag nila yung mga hindi magandang salita laban sa inyo. Then yung pambabanta naman, magpapadala sila ng riding in tandem, tapos ipaparape daw yung uh, asawa mo or yung anak mo, at uh, basta ang dami nilang sinasabi. Hindi ko na kayang sabihin lahat na sobrang sama na. So mag-ingat po tayo kay PESOGO at pesogo V I P. Kung kayo po ay nakautang na dito, ihinto niyo niya. Oo, kung wala na kayong pambayad, huwag na kayong umutang pa sa ibang O L A para mabayaran ito dahil sigurado po masisira ang budgeting at yung financial status ninyo. At shout out sa aking mga viewers. Please huwag kalimutan pong uh, i-like at i-share ang video na to para din malalaman ng inyong mga kakilala o yung malapit sa inyo at hindi rin sila mabiktima na ang PESOGO or ang, ang uh, pesogo V I P ay hindi po magandang uutangan dahil ito po ay loan shark at data privacy violators. Maraming salamat sa aking thirty-four thousand subscribers. Maraming salamat po sa inyo at higit sa lahat ang aking mga members na walang sawang uh, nagsuporta at nag-renew ng kanilang membership. Maraming maraming salamat po. Kung kayo po ay gustong i-, may gustong gawa natin ng review, mga pabago man yan o luma, i-comment nyo lang po sa ating comment section. Gagawa natin ng review ang isang online lending app na uh, recommended ninyo. Pero siguraduhin muna na i-check nyo po ito sa ating mga, sa ating video section kasi halos lahat po ng mga O L A ay nagawa na po natin ng review. So panoorin nyo po ang mga review natin at malalaman nyo po kung anong klaseng online lending app ang mga ito. Maraming salamat po uli hanggang sa susunod nating video at review. Paalam po.